Yan. <laughs> Good afternoon po. Ito po yung aming uh, paraan ng pagkilaw dito. <laughs> Ito yung tawag nito, binomboy. Oh. Isang buong isda, tatanggalan na ng ulo at uh, tinik. Yan.
Ito yung mga bahog.
Saka ilalagay natin sa suka na may sili. Ito yung tawag nito sa amin, suha. Oh. At uh, yung pampakulay nitong suka, napakasarap. Ala, tara, kain tayo. Ito pa yung aming sabaw, oh. Oh, sabaw na pang probinsya talaga. At yung aming uh, lansunis. Yan. Tara, kain tayo. Kaya good morning guys. Uh, narito tayo ngayon sa Manuyog Sagay, Camiguin. Ha? Napakaganda ng uh, umaga. Good morning, good morning, good morning. Okay, at uh, uh, pagmasdan nyo ang uh, tahimik na karagatan, ha? At uh, napakaganda ng mga ulap, oh. Uh, napaka-peaceful na lugar. At uh, itong uh, nasa ating uh, yung nasa screen ngayon ay uh, mga nagtatanggal ng mga isda. Yan daw po ay uh, alumahan, mga alumahan yan. So, yan isang bangka na yan. So, naglagay sila ng uh, net. Ayun, oh, yun, ang dami, oh. Ewan ko kung abot ba. <clears throat> Hindi masyadong kan. Pero yan ay mga alumahan. At uh, ganun din yung isa. Actually, tatlo itong mga bangka na to na nagtatanggal ng mga isda. Ayun pa din isa, oh. Ayan. So, sa ngayon po ay uh, ang alumahan dito ay uh, fifty hanggang seventy per kilo. At uh, yun namang nasa kabilang uh, side, ano, uh, kita ba? <clears throat> Ay, saan na ba yon? Ayan, yan, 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 yung mga yan, yung mga yan. Oh. Yung mga paparating na mga pump boat. No, so sila din po ay uh, mga mangingisda. Subalit ang uh, huli ng mga yan <clears throat> ay kalimitan, tulingan, at saka pusit. Ang uh, tulingan ho rito ay uh, tag eighty hanggang one hundred po ang per kilo. So super fresh na fresh. At ang, ang pusit po ay uh, medyo may kamahalan pa ngayon dahil actually itong uh, dagat nito ay kakatapos lang po ng uh, uh, bagyo, tagbagyo. So Ang pusit ay medyo may kamahalan pa. Ang kilo rito ay uh, one forty hanggang one eighty ang kilo. <clears throat> Pero mga isda ho rito, yung galunggong na pula ay uh, tag uh, forty hanggang sixty ang, ang kilo. Napakamura ng isda ho rito sa Camiguin Island, mga mga karonda. Ito ay uh, ang makikita mong bundok na yan ay isang uh, klaseng uh, bulkan. Yan po yung pamumuhay dito sa Camiguin. Ayan oh. Good morning, good morning po. Ayan oh. Ayan yung dumating na pambok. Ayan. Oh, lapitan ho natin yan. Tara, lapitan natin. Ay, ano?
Presyo ng isda. Kauhuli lang.
Fresh na fresh ho talaga to. Ayan. Ito yung klase ng dalampasigan dito sa amin. Medyo mabato. Ayan, oh.
Ma malayo pa yun doon.
Talali. Ay, abay ko ba ilali? Ayun. Ayan guys, oh. Galunggong.
Oh, galunggong.
Cinco quits. Ayan, ang mga mga kababata ko rito. Talagang mga mayayaman no itong mga to. Mas mayaman pa to sa akin. Dahil sa pangingisda, oh, guys.
Fresh na fresh.
Nangingindat pa guys, oh. Ayun, oh.
Yan yung mabuti, guys.
Oh, ayun nga. Hi vlog, welcome to my guys. Oh, oh, kaway kaway.
Ano, ipakita mo sa inyong mga, ano, labas, pula.
Oh. Ayun, oh.
Fresh na fresh.
Ayun, oh. Pusit, oh. Ayun yung sinasabi ko.
Oh, itong pusit.
Ayan, oh.
Pinaka-fresh.
Napaka-fresh talaga. Magkano naman ang kilo? Magkano ang kilo?
one fifty ang kilo.
Ayan, one fifty ang kilo.
Pula-pula na oh. Wa pa may siyo.
Fresh na fresh, walang ice.
Fresh na fresh, ayan.
Hindi pa nalagyan, nalagyan ng yellow.
Oo.
Tamis pa na.
Oh, 'di ba? Dahil nga guys, sabi ko nga kanina, medyo bago lang yung pag panitong uh, pusit. Kaya ganun pa siya. one fifty hanggang one eighty ang per kilo. Ayan. <coughs> Oh.
Wow, ni nun yaw.
Buta ka tubig.
Ay, wala.
Gilasan pag nukot, dili pag dili pag wala.
Ito ka kilo, gikuha na.
Oh, yuli na. Tama ko na.
Ito po man niya gawin mo isda eh.
Ah.
Daway na pe isa man siya kilo ang city kilo. Ah.
Wala ra kayo ang ang lima tunga.
Sige.
Oh, naay duha. One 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 forty gapon.
Oo. Ay,
Ayan. Ay, bumibili.
Babagawat kira.
<clears throat>
Lure ka na ko pa, ruray.
Ayan yung mga mga nagmamarites.
Wala to ako sa pag gidala sa ina, inampak wa pa gidunggo ha. Kung green pambot kay gago ni uh, malilim lang.
Ayan yung mga ito, oh. Nagtatanggal ng mga isda sa kanilang mga fishnets.
Wa pa nakadong ko upaw ba upaw ba.
Talagang
Ay jujo lagi jujo.
tag-isda ho rito ngayon sa Camiguin Island, mga uh, karonda. Talagang
Kwinta singkwenta gani. Yes, nan sa na tiguang ni.
Ano Roy, dulitan naman na kayo.
Hindi na kuya pi.
Ang dulito na gaya na. Ang kakawin.
Pero yung payo ni mo na wa may diligat, ando sila nagsabot.
Ya, kasabot sa pan, ah, iya kapitan.
Oh, sa.
oh, ayan, pagbabayaran na.
Inako diri na dapit lang ko.
<clears throat> Nagbabayaran na sila.
Ngano putulon man, ngano putulon man na dili man Maria katapat mo. Pagkul mo katapat na suon na sila tanan.
Ayan.
Suon na sila mo magmugul. Wala na wala na wala na putol. Pero kang iti pero kang iti sa laot, wala ginaputol.
Ah, sarap ng uh, dito lang ay uh, ano to, uh, hindi ganon ka
Pila pila ko lang. Pila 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 kung halin siguro na diha kay kapoy kay panagat.
tiki. Walang dito sa Camiguin Island ay isa lang ang mall, ang Gaisano, at meron din naman mga maliliit na mga mga mall na hindi kilala.
Wala kay bayad sa nukos. Hoy!
Mamaya ay uh, <clears throat> pupunta tayo doon sa
Ah, ay na juplay.
Sibinte!
sa
Sibinte!
uh, Capital Municipality dito sa Camiguin, ang uh, Mambajao, upang uh, saksihan naman natin yung uh, kanilang celebration ng uh, Lansones Festival. Thank you at uh, maraming salamat. Uh, paki-like na lang po, pa-share at uh, pa-subscribe na rin po ng uh, aking uh, Facebook page at ang aking YouTube channel. Ito, uh, dumating <coughs> naman na yung isa. Tingnan natin, check lang muna natin kung uh, marami bang huli. Ayan yung mga <clears throat> Itong mga mga tutulong na to, ah, mamaya ay ah, bibigyan din sila ng ah, isda. <clears throat> Ayan.
Naloy, tabila ka din na ikaw ako kabarya. Alira na ba ka?
<clears throat> Yun, oh. Yo, wow. So, ganun din. Ayan na, may kumontrata na. Oh, kaway, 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 kaway. Nangyayain eh. Yan lang. Thank you so much for watching. God bless us all. Uh, singit, salot yata.
Di kay mainit, day. Nagbabukal pa ko, day.
Kaya mga daragita irawom.
Mga daragira.
Ha?
Diyos, kami ba?
Day ha, ayan.
Kay pagka...
Matuskig pa, matuskig.
Oo.
Ay,
Yan guys, matuskig pa yan guys. <laughs>
<laughs> Ay papag sa dagat.
Yan. <laughs> Good afternoon po. Ito po yung aming uh, paraan ng pagkilaw dito. <laughs> Ito yung tawag nito, binomboy. Oh. Isang buong isda, tatanggalan na ng ulo at uh, tinik. Yan.
Uy, nana dito yung mga bahog man.
Saka ilalagay natin sa suka na may sili. Ito yung tawag nito sa amin, suha. Oh. At uh, yung pampakulay nitong suka, napakasarap. Tara, tara, kain tayo. Ito pa yung aming sabaw. Oh. Oh, sabaw na pang probinsya talaga. At yung aming uh, lansunis. Yan. Tara, kain tayo.
Kanoon. Di. Lami ano sabaw.
Okay lang sa bawang eh.
Lami. Lami ba okay ba? Sabaw pa ka okay. Hmm. Ito mo mga tigan ha.
Naman dito ini bahog na ko no.
Namo dito lagi na. Mga kuan lagi pang siguro pagkaon. Kuan sa isda.
Para naman kami.
Kita dan sa nabuk isda.
Mm.
Lord, salamat sa mo paniud to Ginoo. Niluhan naman.
Napulo ka para fifteen thousand.
Mm.
Nya tag kinse dito daan ang. Oh, kilo.